Alright, mga kamukil, good morning, no? So, ayan. January 8 na tayo ngayon, mga kamukil, no? Hindi ako nagkakamali. So, nandito kami sa aming project, mga kamukil, na kung saan ito muna yung pinagtulungan namin. Kasi yung mga project na naka-line up is hindi ko pa na-negotiate, no? So, pagka tama-tama, mga kamukil, matapos ng project na to dito, pintors na lang maiiwan dito. May panlilipatan na naman kami, no? Araw na lang yung binibilang, may lilipatan kami. Okay, update tayo dito, mga kamukil, ah. Ayan, nandito pa rin tayo sa ating project, mga kamukil, no? Na kung saan ang bahay nangyari sa tubular. Pero ito, mga kamukil, ito bahay, opisina to nung ginagawa namin. So ngayon, nasa parte na kami ng pagdudouble wall itong ating project. So, yung kasunod to, pintura. Although yung pagpipintura, mga kamukil, pwede na sana magsimula yung pintors, no? Pero sa tingin ko, meron kasi tayong tatlong pintors, no? Tatlo yung pintors na kukunin natin. Kaya kulang pa to para umpisahan, no? Magpintura. Tama-tama. Hanggang mamayang hapon, yung hatsita nila dito, o hatawan sa trabaho, matatapos tong pag-double walling, no? So, bukas, umpisa na naman yung pagpipintura. Maiiwan dito, mga kamukil, mga pintors na lang. And then magtitira tayo ng lihador. Tapos yung iba dito, sila idol, malilipat to Calinan. Yung susunod namin, mga kamukil, sa Calinan, medyo malayo-layo. Ayan. Pero stay in kami doon, walang problema doon sa tulugan. Okay. So kung napapansin nyo, mga kamukil, naglatag tayo ng insulator, no? Foam insulator dito sa ating wall. O, ang ginagawa namin dito, mga kamukil, is lahat ng mga kamukil na naka-double wall, nilalagyan ko ng foam insulator yung walling natin. Nakarugby ito, mga kamukil, ah. Pinapadikit natin sa mismong tawag nito, sa mismong walling. Yan. Kasi kung ikakabit natin, mga kamukil, na iuna natin sa pagkabit itong insulator, kagaya sa bubong, kung gagawin natin yung proseso sa bubong dito sa wall, mahihirapan tayo, no? Iba po. So yung ginagawa namin dito, ayan, nakarugby, ano. Go! Mura mga nagdula-dula, go! Kino, ikatag ni gawa. Ana, para okay ang dikit. Ay, kay patulo ah. Na siguro sa motor, tanaw na ko. So, yan po. Lahat yan, mga kamukil, didikitan natin ng foam insulator, no? Para yung init, maproproteksyonan natin. Hindi masyadong mainit dito sa loob, no? Subok ko na rin to, mga kamukil, dahil ginagawa ko na rin to sa mga projects ko. Ayan, ito pagdidikit ng foam insulator. Maganda sana, mga kamukil, itong tinatawag nating Gaw, buo-buo ha gaw. Ayaw nang putol-putol. Napa man to. Unya na kamo putol-putol, kuha na tong buo. Ay, kinahanglan mahurot sa to bago kamo putol-putol. Ah, buo gyud. Ayan. Para sa ganitong paraan mga kamukil, yung init hindi na mapipigilan natin kahit papano. Tapos may double walling pa. So medyo mataas-taas na yung abutin ng init bago siya makapasok sa loob. Hindi magkakaroon ng aircon dito, no? So bukas yung target namin na matapos tumaya sa pag-double walling, mag-pre-framing na naman tayo sa ceiling. So kailangan mauna natin yung pagdo-double walling kasi dyan makadikit yung ating framing sa ceiling. So marami naman kami mga kamukil. Madali lang tong tapusin kapag ganitong klaseng trabaho. Maliban lang kung konkreto. Okay, yan yung update natin mga kamukil. Oh, may hanggang ngayon may nagtatanong pa rin sa ating flooring, no? Ito po ay foam board. Anti-anay po ito mga kamukil kapag anay yung uusapan natin. Pero scratchable lang siya mga kamukil. Hindi maiiwasan talagang magkaka-scratch kapag ganito, no, foam board. No, kahit ano namang bagay, kapag mga boards yung ginagamit natin pang flooring, talagang hindi maiiwasan na magkaroon ng scratch yan, no? Magkaka-scratch talaga kayong ginagawa namin. Bawat apakan o paa ng aming pamatungan, binabalot namin. No, pwedeng karton, pwedeng insulator ang gagawin natin pambalot. Alright, mga kamukil, no? So mamaya hapon update pa tayo.